Maraming tao ang takot sa multo. Kapag sinasabing multo, ang tinutukoy natin ay ang espiritu ng mga namatay na tao na sa wari natin ay nagpapakitang muli sa lupa. May mga taong nagsasabi na nagpakita sa kanila ang mga multo o espiritu ng kanilang mahal sa buhay o ng kanilang kakilala at maaaring lumaki tayo sa paniniwala sa mga kwentong bayan na ito. May tinatawag pang mga paranormal expert na nakikipag-usap sa mga multo para tanungin ang dahilan ng kanilang pagdalaw at para paalisin ang mga multo sa lugar kung saan sila nagpapakita. Ano ba ang sinasabi ng Biblia tungkol sa mga multo? Totoo ba ang mga multo? Ito ba talaga ay mga kaluluwa ng mga yumao nating mahal sa buhay? Meron nga ba talagang multo? Ang kasagutan sa tanong na ito ay nakadepende sa kung ano ang pakahulugan sa salitang multo. Kung ang kahulugan nito ay mga espiritong nilikha ng Diyos, ang sagot ay oo. Pero kung ang kahulugan nito ay mga kaluluwa ng mga yumaong tao, ang sagot ay malaking hindi. Ipinapaliwanag ng mga banal na kasulatan na sadyang merong mga espiritong nilalang. Ito ay maaaring masama o di kaya naman ito ay mabuti. Ang mga espiritong nilalang na binanggit sa Biblia ay kinabibilangan ng mga anghel, demonyo at ni Satanas. Subalit hindi pinaniniwalaan sa banal na kasulatan na ang mga yumaong mga tao ay nagmumulto. Sinasabi sa Hebrew chapter 9 verse 27, itinakda sa mga tao na minsan lamang mamatay at pagkatapos ay ang paghuhukom. Ito ang nangyayari sa kaluluwa o espiritu ng tao pagkatapos na yumao. Ang resulta ng paghuhukom na ito ay langit para sa mga mananampalataya at impyerno naman para sa mga hindi mananampalataya. Walang gitna sa dalawang lugar na ito. Walang posibilidad na manatili ang kaluluwa o espiritu ng isang tao sa lupa at maging multo. Gayunpaman, malinaw na sinasabi sa banal na kasulatan na may mga espiritong nilalang na naririto sa ating mundo. Ito ay ang mga anghel na mga matatapat na naglilingkod sa nag-iisang Diyos. Ang mga demonyo naman ay ang mga dating anghel na nagrebelde sa Diyos. Ang mga demonyo ay masasama, mandaraya at mapanira, samantalang ang mga anghel ay mabubuti, banal at matapat. Ang totoo, ang mga multo na sinasabing nagpaparamdam sa mga nabubuhay na tao ay hindi ang mga kaluluwa ng mga yumao, kundi ang mga ito ay mga demonyo na nanlilinlang sa mundo. Ayon sa 2 Corinto chapter 11 verse 14, at hindi nakapagtataka sapagkat si Satanas man ay nagkukunwaring anghel ng kaliwanagan. Sapagkat meron ding kakayahan ng mga demonyo na magkunwaring mga multo upang kanilang palabasin na sila ay mga kaluluwa o mga espiritu ng mga yumao. Ang mga demonyo ay merong layuning kumitil at pumuksa. Gagawin nila ang lahat ng paraan upang ang mga tao ay mailigaw ang paniniwala at mailayo sa katotohanan ng Diyos. Kung may hindi pangkaraniwang nangyayari sa isang tao o isang bagay, ito ay gawa ng mga demonyo. At ang paniniwala na merong mga multo ng mga namatay na tao ay hindi totoo. Kung kaya't ito ay tuwirang pandaraya sa paniniwala. Ang mga taong walang kaalaman sa mga salita ng Diyos ang madaling maniwala sa mga ganito. Maraming mga tao ang minana ang mga maling paniniwalang ito mula pa sa kanilang mga ninuno at basta na lamang niyakap ng walang sapat na basihan.
Marami ngayon ang naniniwala at tinatakot lamang ang kanilang mga sarili. Subalit sa katotohanan, wala naman talagang mga multo ng mga namatay. Tunay nga na nadaya ng dyablo ang mga tao sa mundong ito. Ngunit paano naman kung ang isang espiritista na nagsasabi na nakakausap ang mga namatay at nakakakuha ng mga totoong impormasyon mula doon? Muli, mahalagang tandaan na ang layunin ng mga demonyo ay mandaya. Kung nalalaman man ng mga espiritista ang totoo at sinasabing nakausap nila ang mga yumao, dito ay nakahanda ang mga demonyo na sabihin ang mga totoong impormasyon para mapaniwala ang mga tao. Kahit na ang mabuti at tamang impormasyon, kung nanggaling sa masamang motibo ay ginagamit ng mga demonyo upang mandaya at mangwasak ng buhay ng tao. Nagbabala ang Diyos tungkol sa mga bagay na ito. Sa Levitico chapter 19 verse 31, huwag kayong sasangguni sa mga espiritistang nakikipag-usap sa kaluluwa ng mga namatay, dahil kapag ginawa ninyo ito, ituturing kayo na marumi. Ako ang Panginoon na inyong Diyos. Sa ngayon, ang pagkahilig sa mga paranormal na bagay ay nagiging pangkaraniwan na lamang. Sinasabi ng mga espiritista na sila ay nakikipag-ugnayan sa mga multo at sa tamang halaga ay nagtataboy ng masasamang espiritu palayo sa isang tahanan o sa katawan ng isang tao. Ito ay nagiging isang bukas na pinto ng demonyo para makapasok sa buhay mo. Nagiging normal na lamang sa ngayon ang mga psychic, tarot cards o anumang pakikipag-usap sa mga yumao. Ang mga tao ay nagkakaroon ng kaalaman tungkol sa mundo ng mga masasamang espiritu. Nakakalungkot na sa halip na hanapin ang katotohanan tungkol sa mundo ng mga espiritu sa pamamagitan ng pakikipagrelasyon sa Diyos at pag-aaral ng kanyang salita, maraming tao ang pinapayagan ng kanilang sarili na madaya o magamit ng mga demonyong espiritu. Tiyak na pinagtatawanan tayo ng dyablo at ng mga demonyo tungkol sa kanilang pandaraya na nangyayari sa mundo sa kasalukuyan. Muli po, sana'y meron kayong natutunan. Patuloy nating ipalaganap ang mabuting salita ng Diyos. Ingat and God bless.